1,000 pesos nga akong pahalipay sa imo.
Salamat, sir, ha.
Ako na ning ihatag ang akong gamay nga pahalipay sa imo, sir. 1,000 pesos na.
Salamat, sir, ha.
Sige, sir. So okay no, sa ngayon ay mamimigay ako ng tig 1,000 pesos sa lahat ng dumaan dito na
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So okay no, before ako mamimigay ng tig 1,000 pesos ay ipa-notice ko muna sa inyo yung surrounding ko. Yung surrounding ko, ito ang pinakamalaking banana plantation here in Panabo City. So sa ngayon ay mamimigay na ako ng tig 1,000 pesos sa lahat ng mga gwardyang dumaan dito. Pero before nila ito ma-receive yung 1,000 pesos, kailangan may mga question na dapat silang sagutin na related sa kanilang trabaho.
Bakit ganun?
So okay no, mamimigay na ako ng tig 1,000 pesos during talking Bisaya conversation yung gagamitin ko para maganda yung usapan namin.
Talaga?
Teka, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
Bakit ganon?
So okay no, napansin nyo mga ka-idol na sa dami kong pinarang motorista, hindi nila napansin yung biyayang binigay ko.
Hindi totoo yan.
So ngayon, tiis-tiis lang. Paparahin ko lang yung lahat ng dumaan dito na mga motorcycle.
So okay no, baka ito ay ihinto na.
Sir, good morning. Sir, pwede mangutana? Sa trabaho nato, sir?
Sir.
Ah, sir. Ang ako mangud, sir. Ang akong gipangita, sir, security guard.
Bakit ganon?
Security guard sa anak sa Kalibo. Crasher, ka. Oh, sir, salamat sa bala, sir.
Wala kang awa!
Wag po, wag po, wag po.
Morning. Ah, sir, pwede mangutana, sir? Sa trabaho nato, sir? Ah, dili ka security guard, sir. So, ang ako mangud, sir, security guard sa anak sa Kalibo. Ah. Okay, sir, salamat, sir.
Sir, good morning. Hindi mo tala, sir. Hindi trabaho na to, sir.
Ako sa kuan yamon.
Ah, dili ka sikyo, sir.
Dili ko.
Ah, ako mo sir, mga ko 1K sa sikyo ba. Dili ka sikyo. Sir, salamat sa abala, sir, ah. Thank you, sir.
Kami secure ko kaning dili ni walay lisensya ba.
So, masin sikyo man gyud ka, sir, masin nalang ko yung gamay nga pangutana kung matubag nimo, nagata kay sa kalibo, okay po na ko ah. Okay lang ka?
Pangutana kasi di ko katubag na.
Ah, related sa imo. Sikyo makakasauna, related sa imong trabaho. Binong about siya sa LBGO.
Ah, wala ko pa.
Ah, wala ka. Sir, ah, sir. Sir, good morning. Ah, gamay nga kuan lang, sir. Ah, abala, sir. Ah, pwede mo tana, sir. Sir, trabaho na to, sir.
Gwardiya lang, sir.
Ah, gwardiya. Paano na to ma-prove, sir, nga gwardiya ka, sir, na kay?
Ano ko yung ID dire, sir? Ano ID? Fireball.
Ikaw naman. Niloloko mo lang ako eh.
Fireball Security Agency. So, sir, pasensya na, sir, ha, na nalangot ako'y gamay nga grasya nga akong gihatag sa imo, sir. Tagaan ta ka og 1,000. Pero before nimo ma-receive ang 1,000 nga akong gihatag sa imo, ha, kailangan matubag nimo ang akong pangutana nga related gyapon sa imong trabaho. So, okay lang ba, sir, nga pangutanon ta ka, sir? Ah, bilong lang gyapon ni sa 11GO nga related sa imong trabaho.
Sir, sir.
Okay lang sa imo, ha?
Sir.
So, para ma-receive nimo ni sir ang akong pangutana, 11GO number 5.
Sus Ginoo.
Ah, to quit my post only when properly relieved.
To quit my post only when properly relieved. So, gwardiya gid ka nga tinuod. <laughs> Gid ka tingatik, sir. So karon, sir, kaya tagkanan mo gid nimo, sir. So, ako na ning ihatag ang akong gamay nga pakalipay sa imo, sir. 1,000 pesos na.
Salamat, sir, ah.
Sige, sir. Okay kayo, sir. Salamat sa
Ah, nana kay pang kuan, pangsudan, pangsudan.
Niloloko mo lang ako eh.
Kuan, abala.
Sige, salamat.
Morning.
Unggoy!
Sir, pwede. Oy. Ah, security na ka, sir. So, unsa imong kuan, sir, duty, sir, pa-out na ka, sir, o pa-in kay naka-uniform man ka, sir?
Out ako paggabi ako duty. Out alas 6.
So, lami pa tong tulog, sir.
Wala, 50-50, sir, kay busy kayo.
Niloloko mo lang ako eh.
Pero pwede pa maligaw.
Ah, pwede kayo, sir.
Ah, sir, okay karon. Ah, sir, gamay abala lang, sir, ha. So, na ako'y palipay para sa inyo, sir. Karon.
Tagaan ta ka og 1,000 pesos.
Talaga?
Pero kailangan, sir, na sa 1,000 pesos na ako'y pangutana sa imuha. Ang akong pangutana related sa imong trabaho.
Bakit ganon?
Belong sa 11 GO. So isa lang ka pangutana, sir. Kung matubag nimo, ma-receive nimo niya ang 1,000 pesos na akong pahalipay sa imuha. So karon, sir, ready na ba ka, sir, sa akong pangutana, sir?
Binola mo pa ako.
Sir, ready kay sir, always.
So 11 GO number 2.
Number 2, sir. Walk oh no. Duty and observing everything within sight.
So, sir, congrats, sir. Gwardiya kita na sir. Kay natubag nimo ang akong pangutana. So karon, sir, kay natubag man nimo akong pangutana, sir. Imuha na ning 1,000 pesos na akong pahalipay sa imuha.
Salamat, sir, ha. Sa akong bigas, sir. Sir.
Okay, sir.
Salamat.
Lami man kay imong tulog gabi. Oh, sir, salamat sa abala, sir, ah.
Sige, sir. Welcome, sir.
Sige, ingat,
Sige, salamat.